Sa mabilis na ikot ng mundo, may mga bagay tayong hindi dapat kalimutan. Kaya narito ang top five na dapat mong tandaan sa buhay. Number five. Hindi mo kontrolado ang lahat. Matutong tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kamay. Ang tunay na kapayapaan, nagsisimula sa pagtanggap. Number four. Piliin mong matuto araw-araw. Kahit maliit na kaalaman, pag pinagsama-sama, nagbibigay ng malaking pagbabago. Number three. Ang tunay na yaman ay relasyon, hindi pera. Pahalagahan ang pamilya, kaibigan at mga taong totoo sa'yo. Sila ang hindi nabibili. Number two. Walang masama sa pagkakamali. Diyan tayo natututo. Ang mahalaga, bumangon ka. Ulit-ulitin mo man, basta bumabangon, panalo ka. At number one, ikaw ang may hawak ng direksyon ng buhay mo. Huwag mong hayaan ang takot, opinyon ng iba, o nakaraan ang pumigil sa'yo. Ang kwento mo, ikaw ang susulat. Tandaan, bawat araw ay bagong pahina. Isulat mo ito ng may tapang, pagmamahal at layunin. Dahil ang buhay, minsan lang 'yan, sulitin mo.